Kapag gusto mo raw maging magaling sa isang bagay, dapat magaling din ang nagtuturo. Yan po ang pagkakataong ibinigay sa mahigit dalawang daang batang kalahok sa libreng football clinic ng Spanish team na Real Madrid. Maki-Summer Sarap kay Mav Gonzales.
Nang dahil sa Philippine Azkals, sumikat ang larong football sa Pilipinas. At ngayong summer, maswerte ang ilang batang maturuan ng mga coach na sikat na Real Madrid Football Club. Ang dose anyos na si Meg, hindi makapaniwalang mga coach galing sa Europa ang nagtuturo sa kanya. Nagumpisa kasi siyang mag-football sa pasapasahan lang.
Masaya, te. Kasi po ano, at least nababahagi nila sa amin yung kung ano yung galing nila. May mababahagi rin kami sa iba.
Isa lang si Meg sa dalawang daan at limampung batang nakasali sa football clinic. Karamihan, kapuspalad.
Y bueno, estamos encantados de estar aquí pasando eh, est- estas jornadas con ellos. Nos gustaría poder estar más tiempo, pero, pero bueno, esperemos volver pronto en, en un futuro.
Malaking tulong daw ito para ipalaganap ang football sa bansa. Galing kasi sa isa sa mga pinakamagagaling na football club sa mundo ang trainers.
Uh, it's not just going to be this uh, football clinic, but uh, maybe um, continuously helping Philippine football. I was advising them that maybe next year uh, they can help us in the, you know, establishing our elite centers for grassroots.
Ngayong nasa bansa ang Real Madrid, makakalaro ba nila ang Azkals?
Well, that would be a dream, you know. <laughs> But uh, at the moment, we don't have a stadium to uh, probably, uh, you know, accommodate all the fans that will want to watch. In the future, we might be able to invite them.
You have to speak uh, with the president of the federation to get that the, the team uh, travel to Spain.
To come and play.
Bukas magtuturo uli sa mga bata ang mga Spanish coach. Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four oras.